Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, ano? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko po makukuha talaga yung energy lahat ng Virgo sa mundo. So, kung hindi ko nakuha yun sa'yo, okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, pwede kang magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Siya yung nagbibigay ng personal reading, ano, ng tarot. And ako naman, astrological reading. Uh, but anyway, limited lang yung mabibigyan ko ng astrological reading. So, um, yeah, but kung gusto mo mag-inquire ka na lang doon sa virgo philippines at gmail dot com. Anyway, medyo busy kasi ang aking schedule po. So, kung sino yung um, makakasama sa line-up ko na pwede kong ipasok sa aking reading ngayon. Uh, <laughs> inaayos ko lang po yung aking deck, ano, kasi may mga ibang card na hindi nakaayos. Anyway, sana mag-comment kayo dyan sa baba, guys. Sobrang na-appreciate ko yung comment nyo, guys. Uh, natutuwa ako sa mga <laughs> minsan napapatawa nyo po ako sa mga comment ninyo. Ayan, sa mga nagko-comment dyan. Yung, ang dami pong pumupuri sa aking video ngayon. Lalo, ang dami nagsasabi gumaganda daw po ako. <laughs> Well, anyway, uh, may mga changes lang po akong ginawa. So, let's start your reading, Virgo. Maraming salamat po sa inyo. Um, general reading for Virgo. What do we have here for the sign of Virgo? For the sign of Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Okay. Queen of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. Okay. Clarify natin to. Clarified by the Three of Pentacles. Um, I feel like some of you Virgos, ano, may mga ginagawa kang action, uh, like professionally. Yung iba sa inyo, pwedeng gusto mo ng growth regarding sa pera. So, yung iba sa inyo, pwedeng may mga bagay kang tinatanggal, inaalis, uh, na pwedeng tingin mo, kailangan ko tong alisin or kailangan ko tong baguhin, ayusin, para magkaroon ng growth sa akin financially.
Okay? Yung iba sa inyo, ginagawa mo din to kasi pwedeng meron ding something. Na, Nine of Swords is showing to me here. And ito, nagpapakita ito sa akin as like pwedeng problema, stress, or yeah, something na nagpa-stress sa'yo na naging dahilan with the Hierophant para magising ka sa katotohanan na, oh, kailangan mo tong tanggalin, kailangan mo tong baguhin. Kasi kung hindi mo to babaguhin, kung hindi mo to tatanggalin, hindi ka magkakaroon ng growth eh. Diba? Yung iba, usaping career yon. Yung iba naman, may kinalaman yun doon sa maybe sa bangko mo, sa A T M mo, sa, sa, sa savings mo. Ayan, paano mo mas mahahandle ang finances mo ng maayos? Paano ka mas makakaipon? Paano mas magiging maganda ang flow ng finances mo, ng money mo? Ano yung dapat mong tanggalin sa pwedeng pinagkakagastusan mo? Or yung iba, as simple as, um, maybe a person nakakonect mo financially. Maybe inaalisan mo or natututunan mong alis, uh, alisan or, uh, you know, like maybe if you do have, sabihin na natin kapartner sa business, parang, um, or maybe even your spouse kung meron kang asawa. Tapos kakausapin mo siya, sasabihin mo sa kanya, teka lang, hindi na nag-grow yung finances, yung money. So maybe kailangan natin baguhin ito, tanggalin ito. Or maybe ano kaya kung ako naman ang, uh, like, mag-open naman tayo ng bank account for our future. Magdagdag tayo ng, um, bangko, like those things. So, ito ay nakakatulong for you uh, with the Three of Pentacles na magkaroon ng growth sa'yo financially. And hindi mo yon gagawin kung hindi ka nagising sa katotohanan, kung hindi ka natu- kung hindi ka um, uh, sinubok, sabihin na natin ganun. So, pwede may mga pagsubok din na dumaan sa'yo financially kung bakit ka ganyan mag-isip. Okay? So, anong mga messages for Virgos? Messages para sa ating mga Virgos. Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter Virgos. Mga um, messages para sa mga Virgos. Yeah, this is you. This is both of your energy, the Magician and the Hierophant. Wait lang guys ha. Bigyan mo lang ako ng konting time. Hello, I'm back. So, kumuha lang po ako ng tubig. Anyway, um, Magician and the Hermit is here. Dalawang major arcana to, no?
Well, nakakuha ko dito ng energy na parang masyado ka ng mature ngayon eh. You know, being the hermit. So, might be in the past, mabilis kang ma-entertained. Okay? Mabilis kang mapaniwala. Mabilis kang mauto. <laughs> Sabihin na natin ganon. And, or, pagdating sa mga tao, you know, pag may dadating sa buhay mo and then pakitaan ka lang niya ng something, mabilis kang sabihin na natin, okay, gusto kita, sige friend na tayo. Parang ganon. Parang, or, pa, you know, maybe ayaw mong sumama ang loob sa'yo ng mga tao, so, uh, like, let's call it, pangit yung term eh, parang people pleaser. Alam mo yun, yung parang gusto mo rin na maging maganda ang tingin sa'yo ng lahat ng tao. So, kung ano yung magiging pabor or magiging, para lang hindi pumangit yung tingin nila sa'yo, sige lang, go ka lang ng go, na to the point na minsan, ikaw na yung naaabuso. Diba? So, maybe, maybe now, hindi ka na mabilis mag- gumanon. Kumbaga, sige, pumangit na tingin nyo sa akin, okay lang. Bakit? Parang ganyan. Kumbaga, nagkaroon ka ng mga experiences wherein natutunan mong maging Queen of Swords. Diba? Parang na, na, na-feel mo or na kuha mo yung energy na kung hindi niyo ako magugustuhan, wala na akong pakialam. Kasi kayo naman na may kailangan sa akin eh. Kayo naman na makikinabang sa akin. Parang ganon. So kung ayaw niyo sa akin, sige go. Ayoko na rin sa inyo. Parang ganon. Just live my life. Madali kang palitan. Parang ganong energy. <laughs> And I don't know kung may kinalaman ba yun sa love, may kinalaman ba yun sa friendships, or if you are someone na nasa mataas na posisyon, may kinalaman ba yun sa, let's say if you own a business, may kinalaman ba yun sa empleyado, diba? Maybe in the past, uh, you are the kind of person na kailangan maging mabait ang tingin nila sa akin, kailangan, um, kasi pag naging mabait ako sa kanila, hindi nila ako tatarantaduhin or um, madali akong, kumbaga, uh, ibibigay nila yung best nila para sa akin. Pero hindi, kasi pwedeng, diba, sa, sa experiences mo, kabaliktaran. The more na ibinibigay mo yung para sa kanila, pabor sa kanila, lalo ka naaabuso. So now, na, na-realize mo, ayoko na. Ayoko na ng ganon. Diba? Parang with the Five of Pentacles, ang daming nawala sa'yo. Financially, naloko ka. Financially, yung iba pwedeng to the point na na-scam, ang daming perang nawala.
Yung iba dyan, aminad, aminin mo, <laughs> kung ikaw yon, dumating sa point ng buhay mo na binigay mo lahat pagdating sa pag-ibig. Yan, isama na natin yan. Kasi ito yung nakukuha ko dito eh. Bakit? Three of Swords, nasaktan ka. Nasaktan ka. Pero kung ano man itong sakit na to, itong pain na ito, malamang naging malakas ka, strength card. Leo energy. Naging matatag ka. Naging matalino ka. And gano'n naman talaga sa buhay. Lahat ng mga experiences natin, kaya yan pinapa-experience sa'yo para mas matutunan mo yung mga lessons na dapat mo matutunan dyan. Alam mo yung kwento ng buhay natin, para lang to once upon a time. <laughs> Alam mo kung bakit? Kasi in the, in, you know, I don't know if you do believe in reincarnation, pero pwedeng ganun. Sa susunod na life mo, may another karma ka na naman na mai-experience doon. Kasi kaya mo yun mai-experience dahil may lesson ka na naman sa buhay na yun na dapat mong matutunan. And in this lifetime, pwedeng isa itong experience mo ng pagbibigay mo ng lahat-lahat sa iba para matutunan mo na hindi ka na pwedeng maging tanga. Sa susunod na buhay mo, huwag ka nang ganyan. Parang ganon. Nagigets mo yun? And, kuha pa tayo ng mga messages for you. I hope nagugustuhan mo yung reading, ha? King of Swords. Ayan, napakaganda ng energy. Messages for you, Three of Swords. Ah, sorry, sorry, Three of Cups. Okay, okay. Natutunan mo ngayon si lesson. Some of you, there's a King of Swords. I don't know kung sino tong Three of Swords na to, pero may kilig factor ako nararamdaman <laughs> dito. Honestly, parang akong kinikilig sa energy niya. Parang, it's like a person in the past. Ganon. So, yung iba dyan, ah, uh, oh well, kung hindi ka makarelate, and di papangit ng mga ex ko, papangit ng past person ko, maybe in your past life, mm, nagets mo na? Maybe in your past life, may something sa inyo nitong person na to. Wait lang. Parang hindi ako mapakali dito sa glitter sa uh, pisngi ko eh. <laughs> Nakarating yung glitters ng mata ko sa pisngi ko, di ba? <laughs> Anyway, Virgo. Um, eto, King of Swords and Three of Cups. Ayan. May paparating sa'yo. Itong person na to, nakuha mo yung energy niya. Nakuha mo kung ano siyang mag-isip. And might be ito yung nga yung lesson sa buhay mo. Na itong taong ito, hindi mo na dadating sa buhay mo, hindi ibibigay sa'yo. Hanggat magkaiba pa kayo ng pag-iisip.
Alam mo, lalo na yung iba dyan, may mga soulmate connection, twin flame connection. Kailangan maging pareho kayo ng frequency nitong taong to eh. Kasi dito sa buhay natin, parang punong-puno tayo ng vibration, ng frequency kung tawagin sa katawan. And kailangan mag-align yung frequency mo sa frequency niya. Ano ba yung frequency? Yun yung parang vibration sa loob natin or sa katawan natin. Dapat mag-align ito. Dapat pareho yung frequency mo sa frequency ng taong yon. Pareho ka mag-isip sa kung paano mag-isip yung taong yon. Dahil kung hindi kayo pareho mag-isip, kung halimbawa twin flame kayo, ngayon kayo pagtatagpuin, ngayon kayo pag-i-reconcile, hindi mag-work out. Bakit? Iba, iba ka eh. Mag, hindi kayo magkakasundo. Yun lang yun. Di ba? Kailangan magkasundo muna kayo. Kailangan mag-align muna yung mga frequency ninyo. Let's say for example, yung frequency tawagin natin itong halimbawa music. Yung way mo na mag-isip is like for example, yung person more, more on love song, yung tugtog ng katawan niya. Tapos ikaw more on rock. Di ba? More on rebellious energy, more on stress. Tapos pagsasamahin kayo, ay magkaiba kayo ng genre. Nagigets mo ba? I hope nagigets mo, no? Um, pero, lalo na yung iba na naka, lagi nanonood sa akin. Ah, uh, like, nakukuha ko yung energy mo. You are someone maybe may kakonek ka spiritually, nararamdaman mo yung spiritual connection ninyo. Oo, nararamdaman mo yung spiritual connection. Pero, yung lesson ba sa buhay mo ay natutunan mo ng solusyonan? Diba? Bago ka ma-align or mapunta dito sa taong to, natutunan mo na ba yung lesson na dapat mong matutunan habang wala siya? Para pag pinag-meet na kayong dalawa, mag-work out yung connection ninyo. Diba? Nagigets mo yan? So anyway, there's a person coming back. Kung ikaw si Queen of Swords, natutunan mo maging si Queen of Swords. Si King of Swords mo, paparating na. Okay? Alam mo, dapat hindi to love reading eh. Pero, may kilig nga kasi. <laughs> Tell me about this King and Queen of Swords, please, Spirit Guides, Angel Guides. Yeah, this is the Six of Wands.
And the... <laughs> Hindi ko maiwasang hindi kiligin, guys. Sorry about that. Nakukuha ko yung energy na pabalik na ang person na to sa buhay mo. The Six of Wands. Can you see the picture here? Yung picture niya kasi, si Six of Wands is like parang, alam mo yung galing sa giyera. Nakasakay sa kabayo. Pabalik. Uwi yung trophy. May makikita ka dito sa wand niya na like, this is like a victory sign. Pabalik na si person mo and alam mo yon, yung parang gawin na natin to. Natapos ko na yung mga lesson na dapat ko matutunan eh. Ikaw ba? Parang ganun. <laughs> And ano ang meron sa taong to? Ace of Cups. Ayan. Ace of Cups is love. Ace of Cups is new beginning. At kung makikita mo sa new beginning na to, there's a dove. There's a dove, which is a dove is a sign for peace. Okay? So, pwedeng babalik tong taong to na okay na sa side mo, okay na sa side niya, pwedeng at peace na lahat. Diba? Kasi maybe in the past, magulo eh. Ngayon, hindi. Kaya lang, itong new beginning na to, honestly, nakakatakot. Ganun naman talaga ang ano, ang, like, ang connection na pwedeng nakakakaba siya eh, no? Pwedeng hinintay or naging mahirap. Ngayon pagdating, nakakakaba. The Nine of Wands. Bakit nakakakaba? Tanungin natin. The Sun. Ayan. Ah, uh, I feel like nakakakaba siya kasi it's like after nito ano na? <laughs> Parang ganun. I feel like, uh, yeah. Nakakakaba siya kasi yung iba sa inyo may mga desisyon na kailangan gawin regarding an ending. The Two of Swords and the Ten of Swords. Okay? Maybe nakaka nakakakaba siya kasi may dapat i-end. May dapat na gawing desisyon regarding sa ending. And the Moon, Pisces energy.
Nakikita mo yan? Yung unang nagpakita is the sun. Sumunod si the moon. So may something na mabubuo. Completion sa connection ninyo. Pero, kakabahan ka nga lang talaga. Maybe kasi, mahirap magdesisyon. Mahirap i-end ang isang bagay na pwedeng nakasanayan mo na. Or, parang, ang hirap i-let go. Pero, necessary, you know, endings are always necessary para magkaroon ng new beginning for you and also para sa person na ito. Okay? So anyway, um, bago ko i-end tong reading na to, gusto ko pang kumuha ng message regarding career kasi parang na, naikot siya sa love na maganda eh. So, kamustahin natin si career, si money. New message for you. I mean, messages for you, Virgo, pagdating sa money, pagdating sa career. Okay. Well, um, gusto ko rin to. <laughs> Nakakuha ko ng magandang energy. Bakit? Kasi, by the way, nakakuha ko ng energy na parang may sumilip sa'yo. Like, gumanon. Tumingin sa'yo. Ace of Wands, this is a new beginning. Might be yung iba, may new beginning sa'yo pagdating sa career. Or merong like maybe a person na makakausap mo pagdating sa iyong career. Na actually, itong person na to, nawala na siya ng pag-asa. Malungkot siya, pwedeng may problema siya. Yung iba sa inyo, pwedeng may tao kang makakausap na mabibigyan mo siya ng trabaho. Tapos dahil nabigyan mo siya ng trabaho, magkakaroon siya ngayon ng mga pangarap. Ayan. Seven of Wands, uh, Seven of Cups. These are like dreams, goals. Dito sa taong to, you will inspire this person. And the Three of Wands, I don't know, it, it feels like pwedeng may mga something or someone na malalayo. Maybe sa kanya. But, parang it's okay. Kailangan ko tong gawin. Parang ganun. Yeah. Maybe family members ang malalayo dito sa taong to, pero yung new beginning gusto niya to kasi magkakaroon siya ng future, ng goals, et cetera. Like that.
Well, anyway, um, if you're a businessman, businesswoman, uh, another new beginning. Ang daming new beginning, guys, ha? Like, napakaganda talaga yung mga new beginnings na to para sa'yo. Whether sa love, whether sa career, nagbibigay siya ng happiness. So, nabago yung ilaw ko. <laughs> So, thank you for watching, guys. Hopefully, nakakuha ka ng messages doon. Nagustuhan mo yung reading. And, uh, I am really happy for you. Um, ang dami mong kinaya na uh, pagsubok sa buhay mo. So, maybe it's your time to shine. It's time for you na um, ikaw naman yung magsilbing inspirasyon sa iba. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.